Good morning, good morning, good morning mga Mars, mga kasari, mga katindera. <laughs> Good morning po sa inyong lahat. Kumusta, kumusta po kayo sa ito po? Update lamang po dito tayo sa ating munting tindahan. Ayan po, um, naglalagay kami ng mga paninda kasi um, ilang araw kaming kulang na kulang, kulang na kulang yung aming mga paninda. Yung mga kape namin, ganyan, mga sabon. <laughs> Wala. Actually, wala pa kaming mga ano ngayon, mga sabon na powder tsaka bar. Hindi pa kami nakapamili, pero okay lang yan. Importante, maraming mga kape. <laughs> Oh. Kasi mga tao dito mahilig magkape. Kami lang dito, nako, yung mga boss ko. Ilang beses yan magkape sa isang araw. Grabe sila. Sila yung mahilig talaga magkape. So, ayan po. Um, ayos-ayos tayo ng ating tindahan para kahit papano meron tayong benta. Ay naku mga Mars, kamusta po yung mga sales nyo? Kamusta po yung inyong uh, mga paninda? Ako po rito, inuulan ng reklamo. <laughs> Inuulan. Oo guys, kasi nga 'di ba ang taas, ang bilis tumaas ng bigas. No, ang bigas po ay napakataas ngayon. Mabilis lang siya tumaas. Maya-maya taas, maya-maya taas. Kaya naman yung mga tao umaaray na sa bigas. <laughs> Bawat bili nila, ah, tumaas naman, ganyan, ganyan. So, yun. Ay, kung pwede lang na huwag tayong magtaas, no? Kaya lang, syempre, kailangan din natin kumita kahit konti. Para naman uh, may silbi yung ating pagod. <laughs> Ay, nako, di ba? Ang mahal-mahal ng bigas, libo ang puhunan sa isang sako. Tapos ang tubo namin dyan, thirty pesos lang. <laughs> Tapos uulanin pa kami ng reklamo. Nako, minsan di na lang ako nagkikikibo, hindi na ako nagsasalita. Pinapakita na lang yung resibo sa kanila. O, ayan ang presyo ng bili namin. O, paano hindi kami magtaas, di ba? So, yun. Ay, nako. Kaya yan po. Ah, ito. Kahit pa paano nakabili kami ng konting dagdag paninda. Namili si boss ng mga kape. Kasi pagka kasi o pagka kasi wala na kaming paninda, tas um, sasabihin ng mga suki namin na wala na na naman, nako, magsara na kayo. <laughs> Lagi kaming pinapasara pagka wala kaming paninda.
<laughs> Pagka wala yung binibili nila, <laughs> magsara na daw kami. So kaya yan. Nagsawa na si boss. Kaya yan, namili siya ng pakonti-konti. Para lang meron kaming paninda. Um, kasi hindi naman kasi sabay-sabay nauubos. Hindi naman kasi sabay-sabay eh. Kaya minsan kailangan bumili nila ng pakonti-konti lang, mga pailan-ilan ganyan. Para at least hindi tayo napapagalitan ng ating mga suki. Tsaka syempre para hindi tayo layasan, di ba? <laughs> Hello, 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 hello guys! Bili, bili, bili na kayo ng itlog. O, oh, ayan. Bili po kayo ng itlog dyan. Mura lang po yan. <laughs> Mura lang po ang itlog dahil sa susunod na mga araw tataas na po yan. Kasi nga, Christmas and New Year is coming.
So, ayan guys, meron tayong mga itlog ngayon. Buti na lang nakakuha pa tayo. Alam niyo po, napakahirap din bumili ng itlog ngayon kasi nga, pagka ganito na, na kapag ka ganitong buwan, December, talagang um, pahirapan bumili ng itlog dahil, di ba? Dahil syempre masyadong in demand po ang itlog pagka ganito pong season.
O, ayan na mga suki, bili na kayo. Marami na tayong kape. O, bili-bili na kayo. O, ayan, di ba? Kaya sila nagwawala kapag wala kaming kape kasi kami lang ang medyo mura dito na malapit sa kanila. Kaya ayan, nagwawala sila kapag wala kaming paninda. <laughs> Okay, ayan lang. Ayan, o, oh, ayan, o. Oh, hindi na yun mauubos hanggang New Year pa yan kasi nakabili tayo ng kape.
So, ayan guys.
Nakabili tayo ng stock. Eto lang yung sa may kabila. Ito yung maraming bungal-bungal na. Um, marami nang kulang pero hindi pa tayo makakapamili. Siguro mamili kami niyan pagka uh, balik na namin. Pagtiyagaan na natin yan kung ano yung meron. Basta marami tayong kape kasi nga, diba, coffee is life.
Basta po meron lang kaming bigas, no, yung mga at saka um, nandiyan dyan yung mga madalas talagang binibili ng mga tao kagaya ng mga kape, yung mga, <laughs> mga itlog, ganyan, no. Um, mga pangunahing pangangailangan talaga nila, yung importante lang. Yung mga importante lang talaga na laging kailangan ng um, mga customer natin, yun yung kailangan meron lang tayo hanggang sa hanggang sa umalis tayo, no, para at least meron naman silang mabibili <laughs> pagka pumupunta sila.
Kasi meron pa naman talaga kaming stock ng mga kape, ganyan. Marami pa kaming stock. Kasi pag bumibili kami niyan, kahon-kahon. So, marami pa tayong stock niyan. Okay lang kahit magkape silang magkape. <laughs>
O, at saka ito, marami pa naman kaming mantika. Pwede na yan, magkasya na yan. Kasi, uh, meron pa naman kaming mga container dyan sa likod. So, kahit mag, um, lechon kawali silang lahat sa Christmas tsaka sa New Year, okay pa yan. Kasi, um, meron pa naman kaming ano, oh, marami pa kaming mga bote dyan kung sakaling kukulangin yan, no? Basta meron laman yung container.
So, ito po, meron pa po kaming mga stock dito na mga kape.
Ito po, oh, ito yung aming mga stock na, uh, mga kape.
Ito po yung sinasabi ko na, um, kailangan meron lang tayong mga kape.
Ayan, pagkakape kasi, maramihan kami bumibili niyan kasi dinideliver yan dito.
<laughs> So, yan po. Yan, may mga stock pa po tayo dyan.
Kaya, ayun, hindi na tayo kukulangin yan hanggang, <laughs> kahit hanggang, um, New Year, kahit hanggang Valentine's, <laughs> sabay ganun.
So, okay lang po na, um, kahit kulang-kulang, basta po yung mabili na laging hinahanap ng mga tao ay, uh, nandito po or meron pa para hindi tayo, uh,
<laughs> Basta marami tayong mga paninda pa naman na, um, kung ano yung talagang hinahanap nila or yung mabili talaga, yun yung meron kami.
yan, may mga kanton pa tayo dyan.
At saka yung mga bungal-bungal dyan, ibig sabihin, hindi naman masyadong, um, importante na nandiyan dyan yan.
Yan, may mga bihon. So, ayan, basta okay pa yan. <laughs>
Pwedeng pagtiyagaan kahit wala. Basta ang importante, mahalaga. <laughs> Oy, importante meron yan.
Ayan, ayan pa, may mga bawas na
O, ayan po. Kaya okay na yan. For the good na po tayo.
good pa tayo hanggang sa makapamili ulit. Siguro po, ah, so yun po, um, siguro makakapamili kami niyan, baka mga after, before or after New Year na pagbalik namin. Pagbalik namin. Pagbalik po namin. Kasi mga, mga five days lang naman siguro kaming, um, aalis. So, yun po. So, yun lamang po. Um, tiyaga-tiyaga lang po tayo sa pagtitinda natin kahit, kahit alam natin na medyo talagang, um, napakahirap ngayon kasi ang mahal ng mga bilihin, no? Ay, nako. So, ayan po, hanggang dito na lang po muna ang ating vlog for today. Maraming maraming salamat po sa inyo. Um, stay connected everyone. Thank you so much. God bless. Bye!